Nandito tayo ngayon sa gubat. Magpapakain ng kalabaw, maglipat ng ng tulian nila. Baka, kalabaw, ito saging. Saging yung pagkain natin sa kanila. Ito sa bukid natamnan na ng palay. Ito yung mga kalabaw. Yung baka. Yun. Puro saging. Isang buwan na sila dito. Hindi umiinom. Kasi matubig yung puno ng saging. Ito yung kalabaw. Yung baka. Yung kalabaw na isa. Ganito lang pakain natin kapag natamnan na ang palayan. Dito sila sa gubat na kain ng mga puno ng saging. Mga. Yan. Ito yung bupalo natin. Ito yung saging na kinakain nila. Ito yung anak. Yung baka. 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 Puno ng saging kinakain. Dito tayo sa gitna ng gubat. Ito malaking puno. Puno malaki. Yun. Pataas. Ay, baka. Dito natin ilalagay mga baka kapag wala nang pastulan sa bukid. Ito, baka. Ito yung dalawang baka. Yan. Saging. Saging.
Saging kinakain. Kahit isang buwan, hindi umiinom. Basta puno ng saging, kinakain. Dito lang sila sa gitna ng gubat. Ito, gubat. Baka.
Hindi ko ako nalam ti kalman. Magkita ti kungkong.